Ready na baby, ang susuotin mo. Kasama ko si ate dyan, namili, pero halos siya lahat namili dyan. Lahat yan. O, tingnan mo, meron ka na ding terno. Hmm. Mga bibs mo daw. <laughs> Cute. Tapos siya din namili niyan. Medyas mo daw pag lumabas. Pati si kuya excited na din. Tuwang-tuwa siya sa mga damit mo. <laughs> Cute-cute daw. Ngayon, may panty ka na. Si ate din may pakana niyan.